Evening guys, so for tonight's video is for fishing, pamamana sa gabi kasama ka sa Uyot. Matagal na tayo yung nag-video sa pamamana. Kami lang dalawa guys, oh. Malalayo yung biyahe natin sa ano kami, dito kami sa bandang Rizal, Pangpangon. Pamamana. Sana okay yung panahon at safe tayo lagi mga kasay at maraming huli. Kasi papunta na kami ngayon mga kasay. So guys, andito na tayo sa spot kung saan tayo mamamana. Same lang tayo yung nakaraan mga kasay kasi wala tayong underwater camera. Yung huli lang namin papakita namin pag ahon namin. Okay, kami lang kasay Uyot. Dito kami sa harapan ng beach sa may Pangpangon banda. Ito. Sana safe tayo at maraming huli mga kasay. Update lang kayo namin sa aming mga huli. Okay. Hello guys, nakahon na kami sa first dive. So ang huli natin first dive, ito yung huli ni Kasay Uyot. No? Bago, may mga ilahan, may malaki siyang bagulan or kubutan guys. Ha? Silalim guys, oh. Napakalaki. Ito ang huli ni Kasay Uyot ngayon. Mahigit 3 kilo na yata to. So ang huli natin, atin pahihilahin. Yan natin guys yung huli natin. Medyo marami-rami ring huli natin ngayon eh. Yan na guys, ang huli natin lahat guys, oh. Sa first dive. Kasay Uyot yung unang video natin, yung akin ito. Pag-ahaw. Medyo marami-marami ito guys. Ah, thank you Lord. Ito guys, oh. Napakarami guys. Okay. So yung first dive natin, tatanggalin natin to para makita nyo lahat. Huli ko lahat guys, oh. Mga alimasag. May lapu-lapu, may pusit. Ano tawag dito sa inyo? Ito. Napakalaki oh. Parang <laughs> tulingan, babaho. Ito yung huli ko ngayon guys. Lahat. Lagay natin tapos change area tayo para update ko kayo sa second dive. Sige. Mga kasay. Guys, ahon na tayo. Yung huli natin guys for third dive ito. Ay, thank you Lord. Napakarami. Ayan guys, oh. Punong-puno. May lobster, may klase-klaseng isda, mga surahan guys. Tapos yung kay Kaasay Uyot, hila pa. Estimate ko to last dive guys, mga 3 kilos, 4 kilos to yata. Huh? Kuwas pitaw yun, no? Fresh pa talaga guys. Mga lobster guys, oh. Parang di na kasya guys. Ha? Ano ito? Tingnan nyo to guys. Puno na yung box natin guys. Ha? Puno na ang isang box. Ito may ilalagay pa tayo. Kay Kaasay Uyot, no? Tingnan guys, napakalaking ano, bagulan or ano tawag diyan. Marami din kuha niya ano. Mga 3 kilos yun, 4 kilos kuha ni ano, Kaasay Uyot ngayon.
So, update lang kayo namin guys pag uwi sa bahay. Prepare kami kasi pauwi na kami. Tapos kiluhin natin to yung lahat ng huli namin. Tsaka yung mga pang-ulam din. Okay guys. Ay, thank you Lord sa blessing. Buhay itong ano, yung ano tawag dito, lobster. Binta natin to bukas. Okay guys. Bihis muna kami. Guys, nakauwi na tayo guys. Di na kasya yung huli namin lahat sa box. Na, puno na yung box namin. Ito pa sa ano, yung bagula ni Kasayo ito, napakalaki. So, uwi pa tayo sa bahay ngayon. Ito, di na makakasya. Ha? Punong-puno na guys, oh. Wala nang lagayan guys. Ha? Puno ng box. Yung lobster nasa ilalim. Anong damit. Okay. Guys, yung huli namin oh, ito. Marami. May ano dito. Ito. Ito pa oh. Kubutan. Tsaka pugita. Ang iba dito guys. Tingnan natin guys. Ay, dami. Wow.
Marami kaming kubutan guys.
Guys, oh. Lahat yung huli natin guys. Thank you Lord sa blessing. Tingnan nyo guys. Sa kabila, sweet. Ito. Dalawang planggana guys. Thank you.
Tagana ni uy.
Gracias sa Lord. Pikas, pikas, kabila, kabila.
Alimango. Ay.
Wala lambay dagko.
Dinosaur guys. Ay crocodile.
Sige. Bal transfer natin niyo. Kinilo na natin yung mga huli natin. Yung lambay. Half kilo.
Hindi, bakit? So guys, yung huli natin lahat, yun lang lahat. 21 kilos yun, sobra. Medyo marami-rami yung huli namin. Natira mga pang-ulam, mga 3 kilos kapin. O sobra. Eh, ang ulam namin, binigay namin iba sa kapatid namin guys. So, di natin makalimutan magpasalamat sa mahal na Panginoon guys. Sa bigay niyang biyaya at sa araw-araw. At taos puso po ako nagpapasalamat sa iyo mga kaasay sa walang sawang panonood at pagsubaybay ng mga video natin. Keep on watching and share lang sa ating mga video. Sa hindi pa nagpag-subscribe at follow. May follow, subscribe para sa sunod updated kayo sa mga video namin. See you again my next vlog mga kaasay. Wala pa tayong GoPro underwater camera para makita nyo kung kaganapan sa lalim dagat pagpana. So makita nyo yung huli na lang namin pag-ahon.
Uy, ano, ano?
So mga kaasay, amping mo kanunay. Bye-bye. God bless. Pa-cute, pa-cute. Na, yung dila, ang dila. Chungkoy namon, chungkoy. Yoy, yoy, yoy. Bye-bye. <laughs>